Kapapalooban ng maraming mga artista, komedyante, boksingero, compared before, abogado, mga debatista, mga orador. Ano pakiramdam mo na naililinya ka dun sa mga taong magpapatawa lang sa Senado yan, magiging katatawa na lang ang Senado, madadagdag lang yung Willie Revillame?
Eh dapat hindi kayo judgmental. Hindi naman ako sila eh. Iba naman ako sa kanila. So huwag magja-judge. Yung record nila at record ko, iba naman yun. Sa pagpasok ko dyan, sa kanya ako i-judge. Nagja-judge ka agad kayo, hindi pa nga ako nakaupo, wala pa akong ginagawa. Never judge anyone. At the same time, eh, masasamang tao ba itong niluklok nyo dyan? Hindi naman mga kriminal to eh. Binoto nyo ho yan, binoto ng sambayanan yan. So yung mga sinasabi nyo nagiging komedyante na ano, aba eh, majority po ito eh. Binoto po ito ng ano. Sinasabi nila, mga dynasty na. Eh, binoboto sila ng sambayanan. Anong gagawin natin? Ang magdedesisyon dito, yung sambayanang Pilipino, sila ho ang magdedesisyon, ang magdidikta kung sino ang gusto nila. Hindi kung sino-sino lang. Para sa akin. Tama ba yung sagot ko?
Opo, tama po yan. Kasi everyone is unique to each other.
Diba?
Saka may mga kanya-kanya.
Ikaw ba, kukumpara ba kita kay Kabayan? Siyempre hindi, may kanya-kanya kayo. Kukumpara ba kita kung kani-kanino? Siyempre hindi eh. Hindi, may kanya-kanya kayong, di ba, prinsipyo, paninindigan. So, ganun din ho yun. No comparison. Kasi wala pa nga eh. Pag nandun na, saan nyo ako judge? Doon ako, never ako nag-judge ng kapwa. Hindi ko, mahirap. Kasi hindi mo naman kilala. Pag nakasama mo, akala mo mayabang. Pag napakabait pa ng tao nito. Di ba, nagkakamali ka eh.
Tama, tama po yan.
Sa, alam mo, lahat ho ng tumatakbo ngayon, tignan mo, wala kayong pinuri. Lahat binash nyo. <laughs> Sa totoo lang, wala kayong isang pinuri. Nakita ko sa administrasyon, sa PDP Laban, kami dalawa ni Ben Tulfo na independent, lahat kami tinitira nyo. Eh, ganun talaga eh. Kasama yan eh. Kaya welcome naman sa amin yan. Kaya okay din yan. Para malaman namin kung ano ang inyong mga hinanaing. Wala ni isang pinuri ha.
Alam mo, napaisip tuloy ako dun, no?
Kung mabuti kang tao, don't judge anyone. Hintayin mo makaupo muna. So, kung nagkakamali, di doon yung kasuhan. Doon yung sabihan na walang yung tao pala yan. Hindi pa nga nagsisilbi, judge yun na eh. Oh, tama? Checkin mo kung meron silang pinuri ng isa.
<laughs> Hindi, nag-isip tuloy ako sa sinabi mo. Oo nga, no?
Eh, ikaw, binabash ka din. Sige lahat, binabash. O, di ba lahat binabash eh. Ganun, kasama na yan eh. Dati kasi, unang wala naman social media, hindi ka mabash. Eh, saka ngayon, dahil sa social media, lahat TV host na. Lahat artista na. Lahat may programa na.
Lahat komentarista na.
Lahat, o, di ba? Okay naman, that's your freedom yan eh. Di ba? Freedom mo yan. Okay lang yan.
Ano ang pinaka strength mo sa Dito sa, again, nakahihigit ka kaysa sa ibang kandidato?
I don't know, I want to compare myself to anyone. Hindi ko pwede sabihin yung mas magaling ako sa ano. Ang strength, I would say, yung ano ko, yung sincerity ko, sa sarili ko. Hindi ako gagawa ng masama. I don't think gagawa ko ng masama kasi sobra-sobra na pinagkaloob ng Diyos sa akin, Katunying. Pag lang ako magkasakit, okay na ako. Basta gagawa ako ng kabutihan. Hinihingi ko lang kung sino magiging Senate President. Hopefully, DSWD, sa sana yung PhilHealth. Kasi talagang gusto kong makatulong sa mga mahihirap. Yun talaga. Gusto kong parang maging doktor sa PhilHealth. Kasi parang kukuha ko ng mga dalubhasa na makakatulong sa mga kabayan natin. Alam mo ba, Katunying, ito, pinag-aralan ko ito. Mas nauunang namamatay yung mahirap. 45 years old, nagkakasakit. Walang pambayad ng gamot. Walang pambayad ng ospital. Di ba? Hindi ba dapat alagaan natin ang bawat buhay ng ating kababayan? I think yun ang magandang slogan. Puso mo para sa bayan, alagaan ang bawat buhay ng Pilipino. Hindi tayo maaasenso hanggat nag-aaway-away. Ikaw, sa studio, kayo, kung may kaaway ka, di ba ang hirap? Ipapasok ka ng studio, hintay mo umalis, umuwi. Bago ka pumasok. Nabubuisit ka na, simula pa lang. Sana magkasama-sama tayo para sa mga kababayan nating mahihirap. Ang dami pong mahirap, nakaawa-awa. Pagkain lang, pinoproblema nila. Eh, well, sa opinion ko yun. Eh, ako, okay, basta nila.
Ang kagandahan nitong interview na to, ayoko na mag-interview. Gusto ko na lang makinig sa'yo eh.
Eh, ako interview mo eh. <laughs>
<laughs> Hindi.
Eh, di ba? Eh, kasi tinatanong mo ako, sinasabi ko lahat.
Hindi, natutuwa nga ako na hindi mo na kailangan magtanong dahil bago ko pa itanong, sinasagot na. Kapag ka pinalad ka na maging senador, sabihin natin 1 to 5 ang ranking mo. Matitigil ka na ba doon? Baka sa 2028 may maghila naman sa'yo, eh, takbo tayong presidente, takbo tayong vice presidente. Nakikita mo ba yung senaryo na yun?
Basta makakatulong ako sa bansa, gagawin ko.
So in other words, willing ka na tumakbo sa mas mataas na posisyon.
Pag ipagkakaloob sa akin ng Diyos at pag gusto ng tao, bakit hindi?
Itong bansa natin ngayon, hating-hati.
Sobrang hati. Ikaw nga, nakita ko yung comment mo. Di ba talagang kawawa? Eh, kaya mo bang ano yun? Alam mo yung perang lukot? Alam mo ba yung perang lukot? Pag binibigay yan, lukot. Ibig sabihin lukot, ayan, tinatago. That is illegal.
Nag-aabutan kami, ha?
Ah? Yeah, that is illegal. Yung perang maayos, binibigay mo ng pagtulong, malinis. Yan ang mga dapat nyo malaman. Kasi pag perang lukot, nasa ilalim. Di ba? Paplantsahin mo na lang yan pagdating mo sa bahay. O, di ba? Ibig sabihin, eh, pinagdaanan ko lahat yan. Eh. Alam ko yan, nagkakarakus ako eh.
Ikaw ba, ano?
Ano ba ang stand mo doon sa impeachment kay Sara?
Una, Catherine, sorry ah, wala pa akong right to talk about the impeachment. Una, hindi pa ako nakaupo dyan. Saka, pag umupo ka dyan, pag-aaralan ko mabuti yan. May ebidensya ba totoo? Tama ba yung nangyayari? Hindi ba? Ito ba hinuhusgahan natin ng tama? May batas eh. So, nakapanig lang ako sa tamang batas. So, that's why, kung merong batas, doon tayo susunod. Kung ito sa nakikita namin, ito tayo totoo, di doon ako papanig sa totoo. Hindi ako papanig kung sino yung pabor. Napagsabihan mo na hating-hati, itong grupo ng Duterte, grupo ng BBM. Sa akin, hindi ko sila kaaway pareho. Bakit? Hindi naman ako involved sa gulo nila eh. Parang sila, kung pumunta, iimbitahin ako ng administrasyon ng BBM, sumampa sa entablado nila, pupunta ako. Bakit? Eh, mga Pilipino rin naman ang pagsasabihan ko dun eh. Pag inimbita ako ng mga PDP Laban, pupunta ako. Bakit? Sa Pilipino rin naman ako makikipag-usap, hindi naman sa politiko eh. At sasabihin ko sa kanila yung pakay ko. So, hindi, wala akong kulay dito.
Kayo ba ay may mga tinatanggap na o open ba kayo sa mga campaign contributions?
Bakit hindi? Eh kung makakatulong naman. Alam bakit? To be honest, pag meron ako na pundar na pera, itutulong ko rin yun eh. Hindi ko naman kailangan na eh. Okay na ako eh. Ano pa ba gusto ko?
Pero gagastusin niyo ba sarili niyong pera sa kampanya?
Kung kailangan, may mga tumutulong naman. Sa ngayon, may mga kaibigan na ako. Yan, si Congressman GP, isa yan sa tumutulong. Na, yung mga, ano, mga simple lang, no? Hindi naman ako, wala pa nga akong commercial eh. Hindi nga ako gumagawa ng commercial pa. Meron ako nang ginawa, nakatago lang. So, pinondohan na namin yun. Nakatago lang siya. Sabi ko, is it the right time na palabas to? Simple lang, walang dialogue. Maganda yung concept. Yun lang. Lalabas ko yun pag tamang oras na. Eh, kung may contribution, huwag kayo mag-alala, sa mabuting kamayan. Hindi ko ibubulsa yan. Itutulong ko pa yan.
Ano ang stand niyo sa divorce bill?
Nako, mahirap yung mag-decision sa ngayon. Kasi, bakit ba natin ipapasok pa yan? Eh, meron ng legal separation, may annulment na. Meron naman eh. Hindi ba, bakit kailangan pang, para sa akin, kung makakahati yan sa ating mga kababayan, sa Katoliko, sa ibang mga relihiyon, eh bakit pa natin gagawin? Eh, hating-hati na nga ang politika. Pati ba naman sa dadagdagan ba natin ng hatian na naman sa diborsyo?
Dadagdagan pa. Same-sex marriage.